Hello po sa inyong lahat. So, shoutout ko lang po si Sir na Tereso Gamuta na nag-comment dyan sa isang video natin sa motor repair in actual scenario pag nasiraan tayo sa daan. At ang sabi niya, "Hello bro, palitan mo muna yung test bulb mo, wag mo na pahirapan ang sarili mo." So dyan po sa video natin is kapag actual nasiraan tayo sa kalsada, yung ating carb type na motor, wala po tayong ibang magagamit o wala tayong dalang ibang tester kundi signal light bulb or maaari natin gamitin na test bulb. Kaya po test bulb yung ginamit natin dyan. Pero in actual repair, meron po tayong napakaraming tester. Meron tayong analog type, meron tayong digital, meron tayong clamp meter, meron din po tayong megger. At kahit yung pinakalumang tester na panahon pa ng Hapon na dito na kamay pa ang paggawa galing Japan, meron din po tayo niyan. Tinago ko lang siya. So, shoutout po sa iyo, sir. At sana napakinggan niyo po yung sinabi ko dyan sa video. In actual scenario, pag nasiraan tayo sa daan, test bulb yung magagamit natin na pwede natin i-troubleshoot kung ano yung sira sa ating charging system, nagcha-charge pa ba yung regulator, may laman pa ba yung battery, sira ba yung fuse, sira ba yung ignition, gamit ang test bulb ng ating signal light. So, yun po ang purpose na test bulb ang ginamit ko dyan sa video natin kasi hindi naman po lahat merong tester at hindi din po lahat alam gumamit ng tester. So kung tester lang po, namimigay nga po ako niyan last year, noon po yun, sa mga gustong matuto ng ating mga basic tutorial repairs. At dyan po sa ating mga nanatiling subscribers, may paparating na po tayo na upcoming videos and updates sa ating mga pending videos. At nag-backup lang po kasi ako ng cellphone ngayon kaya nagkarambola pa yung ating editing. At sa mga new subscribers po, Ricky Neutron on YouTube Mix Content Video Tutorials. Ricky Neutron din po sa Google Map yung ating location. Tumatanggap tayo ng mga iba't ibang mix content or mix repair, gadget, appliance, motor, sasakyan at kung ano-ano pa. So maraming salamat sa mga nanatiling subscribers at sa mga bago pa lang, please do subscribe para sa ating mix content video tutorial. And stay safe sa ating lahat. Ricky Neutron on YouTube and Google Map. Ride safe and stay safe. Peace.